Um, Patrolman, kasi kanina yung itinatanong ko, ah, kasi nga dito sa atin sa probinsya, medyo ang nakagawian, no, ng iba natin mga kababayan, yung ah, nagpapaumaga sa sementeryo, nag-o-overnight. Eh, diyan ba sa Nagcarlan, allowed yan sa Nagcarlan Public Cemetery? Papayagan ba yung mga nag-o-overnight sa sementeryo?
Ah, as of ah, kagabi po ay ah, pinapauwi po talaga namin yung mga ano tao po.
Okay. Ah, so bawal, bawal mag-overnight.
Bali, hindi na, hindi na, opo, bawal na po.
Oo. Ay, yun lang. Oo. Hanggang anong oras lang today, ah, Patrolman?
Mm.
Ah, today po, ah, hanggang ano po, alas dose po ng gabi.
Oy, mas matagal pa rin. Alas dose ng hating gabi.
Opo.
Oo, oo, oo. Eh, so far, sa ganitong oras, pasado alas nuwebe pa lang, marami na ho bang ano? Marami na hong tao, Patrolman?
Opo, marami na pong, ah, kumbaga sa i-rate ko po ay nasa moderate na po ang tao po.
Ah, moderate na, okay. Kamusta naman ho yung ah, paligid ho ng kalsada dyan sa public cemetery na Nagcarlan?
Opo.
Kasi talaga sa gilid lang ng kalsada yata ang parkingan dyan, ano, sir?
Ah, opo. Ah, all ano naman po dito ay passable pa po.
Mhm.
Okay.
Okay lang, hindi pa siya ganun nagsisikip.
All roads are passable pa naman po.
Hanggang, yon, very good. Mga anong oras po ninyo ina-expect, uh, sir, na y- ano, bubugso yung dami ng tao, sir?
Siguro po mga ano, ah, last year po kay mga alas sais ng gabi. Yun, hahabol po.
Ah, okay. Pahapon din talaga.
Oh, gabi talaga.
Pagabi rin.
Mm.
Oo. Kaya pala ang oras hanggang alas dose ng hating gabi. Kasi gabi na dumadaming tao.
Opo. Yes po.
Ayun. Okay. Mm. Yung kanina, ah, tama ba yung pagka wala pa naman ho kayong nakukumpiska ng mga bawal nang ipasok sa loob ng sementeryo, sir?
Yung Opo. Yes, sir.
Ayan, oo. Eh, pagka meron ho ba kayong uh, nakumpiska, yan po ba ay pwede pa nilang makuha paglabas nila ng sementeryo?
Ah, inaano po namin, kinukumpiska po namin, kinukuha po namin yung pag
Mm. Ah, hindi na pwedeng ibalik.
Hindi na ibabalik.
mga nakakalasing, hindi po pwede po.
Ah, okay.
Not allowed po pag mga deadly weapon po at saka mga alak na nakakalasing po.
Mm. Ayun, okay. Um, kung ikukumpara sa last year, ah, sir, ano, kasi maaga pa ngayon eh, yun nga, ah, paggabi yung dami ng tao pala dyan. Kung ikukumpara sa last year, last year, ano ho ba yung mga kadalasan pong nakumpiska ninyo?
Ah, yun lang naman po ay mga alak na nakakalasing po. Eh, pinapayuhan po namin yung mga nagdala na hindi po pwedeng papapasukin pagka magdala sila ng alak.
Mm.
Tapos ah, pinapayuhan din po namin na bawal po kasi ah, nandito tayo para bumisita sa ating mga yumaong kamag-anak, hindi para mag ah, maglasing kasi ah, yun po ang simula ng ano ng kaguluhan.
Mm. Mm. Correct. Yun, oo nga ano. So maigi talaga ano, wala wala ho bang ano, wala namang mga nagsubok na itago yung alak, kumbaga kasi yung iba ginagawa sinasalin sa mga water jug, sa mga tumbler para hindi mahalata.
Ah, last year,
Ah, may ganyan ho ba kayo nahuli?
ngayon po sir ay wala pa po kaming nakumpiska na ganun po. Pero last year po may mga ganun pong naipuslit po na ano.
Ah, meron. Tinatago talaga nila ano.
Maamoy mo na lang.
Mm. Ayun. Ah, pero siyempre dahil may nahuli ng ganun noon, so ibig sabihin kung may mga may dalang mga water jug or tumbler, bubuksan nyo yan para makita, maamoy kung tubig talaga laman.
Opo sir.
Okay, ayan, sige. Ah, last na lang, Patrolman, ha. Ano bang ano, anong uh, pwede mo pang ipayo o paalala pa sa ating mga kababayan na ah, pupunta dyan sa Nagcarlan Public Cemetery na maya-maya pa rin talaga ang karamihan?
Ah, paalala ko lang po, ah, mag-iingat po at ah, wag po nating wag po tayong magpakampante na kung kung saan saan nating ilalagay yung ating mga gamit. Ah, maging maingat po. Tapos nandito po ang kapulisan na twenty-four seven na nakabantay. At ah, ang mga may mga bantay krimen din po, force multiplier, may, may mga kasama din po kami.
Mhm. Yun, very good. Malaking bagay yan. Ano, ho. Salamat ho, Patrolman John Mar Cuadrado ng Nagcarlan uh, M P S. Thank you, sir. Ingat kayo dyan. Good morning.
Thank you po.
God bless.
Oo. Ay, balikan natin si Kevin na uh, partner. Ano? Kevin!
Yes, kaiba na din yan.
Oo. Siyempre, ano ba yung ano? Ano ba yung uh, pwede nating masabi na nakagawian ng mga taga Nagcarlan, no, na gawain or preparasyon ng anong klaseng pagkain kapag ka ganitong undas?
Well, at uh, napakaganda ng iyong katanungan kasi uh, i-segue ko yung tanong mo kasi dito mayroong isang pamilya na nakikita ko talaga tuwing sasapit yung undas, yung buong nilang pamilya namimigay ng candy, namimigay ng pagkain, doon mismo sa puntod ng kanilang mahal sa buhay.
Hmm.
Ah, okay.
Ang galing, ah. Mm.
So doon sa loob ng sementeryo yan.
Yes, ah, sa loob mismo ng puntod ng sementeryo, nilalagyan nila ng design lahat, lahat ng magagandang disenyo kaugnay dito nga sa pagdiriwang ng undas.
Nasa puntod. Tama. Oh,
At na, paggabi, kahit araw, may nga nakapilang bata, lahat ng dumadaan, bibigyan ng candy, ng tubig, ng pagkain.
okay.
So yun yung nakita ko dito sa public cemetery.
Oh, so ibig sabihin, ayos yan ah. So ibig sabihin, ano yan, ah, kapag ah, bu- ah, may mga bumisita sa mga ah, yumaong kamag-anak diyan sa sementeryo, sa public cemetery, punta lang sila doon sa puntod ng pamilya na yon at ah, doon na namimigay ng pagkain.
Siguradong makakatipid sila pag pumunta ron.
Sana all. <laughs> May ganyan, ano? Oh, okay yan ah. Mag- ba- bakit kaya ginagawa ng pamilyang yan, Kevin, yon? Ano yan, yearly talaga nilang ginagawa yan?
Well, ah, tuwing, tuwing undas ginagawa na nila ito kasi nakapanayam ko mismo yung kanilang ah, lola at ah, bilang kanilang ah, panata na rin sa pagbibigay, ah, yung nagawang mabuti ng kanilang mahal, mahal sa buhay ay sinusuklian naman nila ng pagbibigay ng mga pagkain sa mga nagtutungo dito sa sementeryo.
Tuwing undas, ah. Oo. Okay. Ayos. Very good, ano. Uso rin ba dyan sa Nagcarlan, Kevin, yung suman pagka undas?
Come again?
Ah, uso din ba dyan sa Nagcarlan yung ah, suman o kalamay ba pagka undas?
Ah, yes, also din dito yung uh, kalamay, yung suman at saka siyempre hindi natin maalis yung puto na tingin ko meron mer, meron tayong update na nakuha natin sa uh, isang kasamahan nating uh, mga mahayag sa bahagi ng Santa Cruz, may naglagay ng bulaklak pagkain.
Puto, oo. Ah.
At sa ngayon nagrereklamo doon sa caretaker bakit daw nawala yung mga bulaklak at pagkain iniwan nila doon sa puntod.
Eh bakit, ba't nawala?
Mm. <chuckles>
You know,
Aba, siyempre, ikaw, sa dami ng tao ngayon, pag nadaanan niyo at may pagkain at gutom at kakainin talaga yung kung wala naman nagbabantay.
sa, sa Santa Cruz yan.
Oo nga.
Sa Santa Cruz yun, Kevin, ha?
Tama yan?
Santa Cruz yun.
Yes, Santa Cruz naman nangyari yun. Ah, kagabi lamang nangyari.
Ah, okay. Sige, sige.
Bakit kasi iniwan ng walang bantay?
Oo.
Mm, 'di ba?
<laughs> Anyway. Sige, Kevin, ah, kung may mga exciting ganap pa dyan, ano, update kami sa iyo ah, sa mga susunod. Thank you, Kevin.
Yes, ah, mula dito sa Laguna para sa Undas twenty twenty-four, Kevin Pamatmat, Newslight.
Alright, salamat, Kevin uh, Pamatmat, ano. Ayan, Kevin, bangon ng Pilipinas na tayo ngayon, ha. <laughs> Okay. <laughs> Okay. Anyway.